Kahit gaano pa kalakas si Satanas, kahit gaano pa ito kapangahas at kaambisyoso, kahit gaano pa katindi ang abilidad nito para magdulot ng pinsala, kahit gaano pa kalawak ang mga paraan para gawing tiwali at akitin nito ang tao, kahit gaano pa kagaling ang mga pandaraya at mga pakana nito sa pananakot ng tao, kahit gaano pa pabago-bago ang anyo ng pag-iral nito, hindi pa ito kailanman nakalikha ng kahit isang buhay na nilalang. Hindi pa kailanman nakapagtakda ng mga batas at patakaran para sa pag-iral ng lahat ng bagay. At hindi pa kailanman naghari o kumontrol ng anumang bagay, may buhay man o wala. Sa loob ng kosmos at sa kalangitan, wala na isang tao o bagay ang isinilang mula rito o umiiral dahil dito. Wala na isang tao o bagay ang pinaghaharian nito. Wala na isang tao o bagay ang kinokontrol nito. Sa kabaligtaran, hindi lamang nito kailangang sumailalim sa kapamahalaan ng Diyos, kundi higit pa rito ay kailangang sumunod sa lahat ng atas at kautusan ng Diyos.
Kung walang pahintulot ng Diyos, hindi mahihipo ni Satanas kahit isang patak ng tubig o butil ng buhangin. Kung walang pahintulot ng Diyos, ni hindi magagalaw ni Satanas ang mga langgam. Lalo na ang sangkatauhan na nilikha ng Diyos. Sa mga mata ng Diyos, mas mababa pa si Satanas sa mga liryo ng kabundukan, sa mga ibon na lumilipad sa himpapawid, sa mga isda sa karagatan, at sa mga uod sa lupa. Ang papel nito sa lahat ng bagay ay para pagsilbihan ang lahat ng bagay at gumawa para sa sangkatauhan at pagsilbihan ang gawain ng Diyos at ang kanyang plano ng pamamahala. Kahit gaano pa kamalisyoso ang kalikasan nito at gaano man kasama ang diwa nito, ang tanging bagay na magagawa nito ay ang tapat na gawin ang tungkulin nito, ang magsilbi sa Diyos at ang salungatin ang Diyos. Ito ang diwa at kinatatayuan ni Satanas. Ang diwa nito ay hindi kaugnay sa buhay, hindi kaugnay sa kapangyarihan, hindi kaugnay sa otoridad. Laruan lamang ito sa mga kamay ng Diyos. Isa lang itong makina na nagsisilbi sa Diyos.